Ito po ang mga pusa ng ang mga kalat sa lipunan. Lalo na po ang maliit. Lonely, si Kanoli ay lonely. Nagawa pong bahay.
Sa iyong pinakabanal na kadakilaan, ang aming mga kasalanan na musmos sa iyong puso ng kapaitan, yung bigat ng aming pagkakasala, ang nagdilim sa iyong mukha sa lupa roon sa halamanan ng oliba, at ipinangyari na ikaw ay mamatay sa paghihirap at dahil nasa krus. Ngunit ngayon nagsisisi at namamanglaw, kami nagpapatira pa sa iyong paanan at namamanhik ng iyong kapatawaran.
O kagiliw-giliw na puso ni Jesus, siyang pinagmumulan ng totoong pagsisisi at laging mahabagin.